Yun mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At ito ang unang nagpakita. Kanuping. Maganda kaagad ang sampol natin. Magandang klase kaagad. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong klaseng isda para nakadagdag tayo sa pangbigas. At ito ang pangalawang nagpakita, talagbago. Yun, sapul, gitik. Ayun at pasintro parehas. Maganda yata ang pamulsog ngayon. Sana tuloy-tuloy ang labas ng isda dyan sa may parteng unahan. Magandang bahura na punta namin. Oops! Kupapa. Maganda ang bato. Butas-butasan. Oops, mayroon pang dapa. Dapa ang tawag dyan. Yun, ayos. Pasado na ito. At hanap ulit tayo mga kasyokoy. Oops, narito. Alatan yun, sapul. At kahit anong klaseng isda ang magpakita, papanain ko yan. Dagdag kita pa yan. At dito naman. Oops, yun. Wala. Yun, ito, banagan. Ay, maliit. Bambu ang tawag dyan, maliit. Hindi mawalan yan ng isda. Dito sa parteng taas. Yun, narito. Talagbago. Lagataka. Yun, sapul. Ayos, nagitik. Kwartal linaw na ito. Surbol lang pambigas natin ito mga kasyokoy. At ito pa, hops, kulambutan. Ay, maliit. Maliit yan mga kasyokoy. Hindi ko yan kukunin. Ayun, pinalayas ko at baka kung makuha nung kasama ko, iulam pa. Layo na! At dadaan-daanin ko lang, hops. Danggit. Sa ito yung danggit bahura. Gunting-gunting ang tawag dyan. Dalawa, malayo yung isa. Unahin ko muna ito. Iikutan ko para hindi daplisan. Yun, sapul. Kasa. At yung isa naman, medyo malayo-layo yung isa. Lagata ka. Yun, ayos. Tinamaan din. Nagitik yung isa. Ay, kala ko nagitik. Naloko ako dun ha. Sana may kupapat balatan dyan sa parteng unahan. Para mas maganda ang kita natin mga kasyokoy. Para marami-rami ang bigas ang mabili. At ito, talagbago. Ang ganda ng sandal niya. Dalawang piraso, magkatabi. Ilalayo ko muna itong isa. Para hindi mag... Yun, sapul. Para hindi ma... Akahalata yung isa. Yung isa pa.
Asaan na kaya yun? Malabo na mga kasyokoy, di ko na makita. Yun, sa pool. Buti na lang at hindi umalis. Halos magandang klase na nagpapakita mga kasyokoy. Sana tuloy-tuloy na ito. At hanap ulit tayo. Tandahan lang, yun. Saging-saging. Saging-saging ang tawag dyan or madarag yun sa pool. Ayos, mataba na isda ito. Halos hindi ito napayat. At ito pa. Kanuping mga kasyokoy. Ang ganda ng sandal niya. Yun, sa pool. Nagitik. At nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Di, pakita na. At dito, oops. Punong mga kasyokoy. Nasa ilalim ng corals. Sana magitik. Oops, nagtalikod pa. Yun. Yun, sa pool, gitik nga. Ayos, nasintro. Ganyan sana. Kahit punong, pwede na yan. At dito pa, sa may corals uli, sa may sayap. Kanuping. Lagata ka. Yun. Ayos. Maganda yung bahurang napuntahan namin. Sampa ang isda dito. Halos wala pang nasisi dito mga kasyokoy. At hanap na naman tayo. Ito, punong. Pwede na yan. Tikwi ang tawag dyan. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Susog doon sa may parteng ulo niya. sixty rin ang kilo niyan mga kasyokoy. At hanap ulit tayo. Yun, ito pang ihaw. Tapasan ang tawag dyan. Surahan din ito. Yun, gitik. Ayos, nasintro. Thank you Lord sa biyaya. Halos sunod-sunod na ang isda. Maganda sana kung may kupa pa at balatan, mas maganda. At ito, alatan. Yun, sa pool. Nagitik na naman.
At hanap ulit tayo ng panibagong papanain mga kasyokoy. Yun, balatan. Ayos. Katabi nung tayong daw. Ay, big na, three hundred. Parang makapal ang laman. Sana makabalatan pa uli. Kupa pa. Ops, kanuping. Ay, lagatak ha. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. At dito, ops, musi. Ay, wag yan. Yun, narito. Labas ang buntot. Yung may balbas yan, yung manitis ang tawag. Iikutan ko dito sa may kabila. At medyo nakatago yung parting ulo niya. Sana makita yung ulo. Nasaan na kaya yun? Uy, naroon. Katabi nung musi. Alis dyan, tamaan ka. Yun, sa pool. Ayun, uy. Naku, nakatanggal pa. Ulit. Kasa. Yun. Ayun, at tinamaan na. Wasak yung parting ulo niya. Iulam ko na lang ito mga kasyukoy. At ito, talagbago. Yun, sa pool, gitik. Nasintro. Walang kasama, nag-iisa. At mayroon pang alatan. Uy, naroon yung kasama ko si Bicol. Lagata ka. Nakatalikod pa. Magharap ka yun, sa pool, gitik. Ano, nasintro ka, no? Hanap ulit tayo. Kulambutan, ko pa pa. Yun, kulambutan nga. Ayos. Kwartang linaw ka. Lagata ka sa akin. Sana magitik. Yun, sa pool, gitik nga. Yan sana. Ganyan. Hindi barbasa nakakapalag. Hindi na ito bababa sa isang kilo pataas. Mga una imedya ang timbang nito. Sana may kulambutan pa.
Ops, dito sa butas. Wala. Yun, narito. Talagbago. Alis dyan, tamaan ka. Alis dyan, tamaan ka. Ayun, at nakuha natin mga kasyokoy. Walang kasama. Nag-iisa. Nasaan daw ang kasamahan nito? At hanap ulit tayo. Nandito, sa may sayap. Bibiya pang ihaw. Yun, sa pool. Ayos, mataba ito. Sure ball, iihaw ko ito pagdating. Tapos may sinangag na kanin. Ay, sarap. At ito pa. Oops, yun, kupa pa. Ayos, nakakupa pa na naman. Malaki na ito. Lampas na itong tatlong gramo, tatlong guhit. Dadaan-daanin ko lang. Yun, ang bait. Ayun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive namin. Aahon na rin kami sa bangka. Yun mga kasyokoy. Ayos, sa nakadagdag pa man kami. Kwartang linaw na ito. Sureball lang ang pambigas natin. Marami-raming bigas ang mabibili na naman ito. At yun mga kasyokoy, uuwi na kami. Titingnan naman natin bukas kung magkano naman kikitain natin yung binta sa dalawang dive. Yun, uruwian na. Yun mga kasukoy, nandito yung kasama ko. Karating lang. Galing pag-deliver. Nilinisan yung kaldero, yung pinagbauna namin. Nahuli na naman ang gising ko. Nakatulog na naman. Titingnan naman natin mamaya kung pagdating niya. Pagpunta niya dito at kukwintahin kung magkano naman ang kikitain natin.